Tayo, galing pa ng Pasig si sir. Ayun oh, kung naririnig nyo mga bossing. Napakalakas. Okay, tatry natin na i-press ang kanyang gearing. Bossing, okay na oh. Wala nang ingay oh. Wala nang ingay mga boss. Talaga naman. Effective talaga yung ating pinipress. Ngayon, so ayun, wala na oh. Wala na yung lumalabas. Eto, meron na naman tayo dito ang gagawin no. Aerox version, Aerox tuloy. NMAX version 1 mga boss. So, lagutok issue tayo. Galing pa ng Pasig si sir. Ayun oh. Kung naririnig nyo mga bossing. Napakalakas. Okay, tatry natin na i-press ang kanyang gearings, no? Tapos may konting issue din dito sa brake caliper. Pag pumepreno si boss, may lumalagapak. Bukod pa dito sa ingay na yan. Ano, lakas niyan mga boss. Tapos i-check na rin natin yung mga bearings. Okay? So yun, Aerox version 1. Aerox po siya, ano ba yan? NMAX version 1. Tapos meron din tayo dito mga bossing ngayon. Lagutok issue din to. Aerox naman mga boss. Matatapos lang i-press yan. Okay? So yun. Let's do this mga boss. Papakita ko sa inyo kung ano yung pinipress natin dyan. Okay? Salamat. Galing pa ng Pasig si bossing. NMAX. Update tayo dito sa lagutok issue na NMAX version 1, no? So yun, natanggal na natin mga bossing. Yan, okay naman yung mga bearing ni sir. Kasi pag tayo nagbabaklas at gumagawa ng lagatok issue, chinecheck na rin natin yung mga bearing. Iniisa-isa natin yan kung may magaspang ba at kung may kumakalog ba mga boss. Yon. So far naman lahat ng kanyang bearing, no? Lahat ng bearing ni sir is all goods. Pati dito sa swing arm, all goods yan mga boss. Tapos yung mga gearings niya, okay naman. Yan. So mukhang alaga naman sa langis mga boss. So yun, ang pinaka main issue kaya kung bakit lumalagotok, so ito, yung ating gearings mga boss. Yan. Ayan o, kung makikita nyo, ayun o, may siwang mga boss oh. Oh, dito. Yun, laki na siwang kung makikita nyo sa likod oh, yun. Pagditikitin natin yan mga boss, dapat mawala yan, okay? So meron tayong press drill dito. Yan. Pagditikitin lang natin yan para mawala yung lagatok na yan mga boss. Ayun oh. Yun. Okay. So ayun lang. Pe-press natin yan mga boss. Okay. So press na natin. Alright. Mga bossing, oh, ayun oh, dumikit na oh. Wala na kayong makikitang siwang dyan or space. Lapat na lapat na siya mga boss. Okay? Hindi ko na videoan eh kung paano ko pinress at kung ano yung nilagay ko para hindi na bumalik. Okay, ayan yan mga boss. Okay? So kabit na natin mga bossing. Lagatok issue. Sa mga NMAX tsaka Aerox, yun oh, may Aerox dun. Naglagatok issue din mga boss. Okay? So yun, kabit na natin mga bossing. Galing pa ng Pasig si sir. Alright. Bossing, update tayo dito sa NMAX na nilagatok issue natin. Tapos yung Aerox na yun, okay na. Tapos na rin lagatok issue. So yun mga bossing, okay na oh.
Wala nang ingay, oh. Wala nang ingay, mga boss. Talaga naman. Effective talaga yung ating pinepress. Ngayon, syempre, may konting-konting tunog yan. Syempre, yung mga gearings, hindi naman dapat 0-0 yun. Talagang may clearance yun mga gearings, no? So, ayun, wala na, oh. Wala na yung lumalagapak, oh. So, mamaya, check naman natin yung ginawa natin dito sa preno. No, kasi meron din dyan. Issue rin sa mga ano yun, sa mga NMAX, B1 or B2. Yan, ano, meron dyan, merong umiingay. So, meron tayong ginawang paraan dyan para hindi umingay. Sana nga, maging effective. Tapos yun, oh, may mga ano na yung gulong ni boss, oh. <laughs> May mga bonus na nakatusok. Okay, lagutok issue mga boss. Press in. Alright, salamat. Galing pa ng Pasig si boss.